Biyernes naman, tapos na ang piyesta, pero narito pa rin tayo, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. At bagamat tapos na ang piyesta, humahabol pa rin tayo sapagkat alam natin hindi siya nauubusan ng himala at pagpapala, biyaya at awa para sa atin. Kaya't ang gusto mong tunay na pagpalain ng Poong Nazareno, itaas ang kamay at pumalakpak ng mas malakas. Natitiyak ko wala na siguro po yung mga media dyan sa labas. Pero kung meron mang maligaw, baka ang itanong sa inyo, kung masalubong kayo ng mga reporter, hindi pa ba kayo nagsasawa? Hindi pa ba kayo napapagod? Ayaw nyo pa rin bang tantanan? Ano ba kayong mga taga-Quiapo? Ano ba kayong mga deboto ng Nazareno? Katatapos lang ng piyesta, Biyernes, nandito na naman kayo. Puno na naman ng simbahan pa rin. Wala kayong kapagod-pagod. Wala kayong kasawa-sawa. Bakit ba kayo nandito pa? Baka nga iba sa inyo hindi pa umuwi mula ng piyesta. Tinodo na. Sagad na natin to. Biyernes na eh. Mamaya na lang uuwi. Mamaya na lang maliligo. Mamaya na lang magpapahinga. Pero bakit nga ba? Katatapos lang natin dito sa simbahan natin. Nagsimula, ako po nagsimula, January 8, alas 3, ng unang misa para sa piyesta, 33 misa. Ako rin nagtapos kanina, madaling araw. Di ba ba tayo napapagod? Di pa kayo nagsasawa? Walang papipigil sa inyo. Ang nagsasabing, hindi kami magsasawa sa Poong Nazareno, hindi kami titigil para sa Kanya, pumalakpakan ng mas malakas.
Pero bakit nga ba? Bakit nga ba talaga hindi tayo nagsasawa, napapagod at humihinto? Sapagkat alam natin, siya ang unang hindi nagsasawa. Siya ang unang hindi napapagod. Siya ang unang hindi hihinto para tulungan tayo, paghimalaan tayo, at ipamalas sa atin ang kanyang awa at pag-ibig. Narinig natin sa Ebanghelyo ngayon, meron daw pong ketongin. At nung panahon niya, magpahanggang ngayon, di po ba naman pag may sakit talaga, naalala nyo, lalo na nung pandemic, may naubo lang sa tabi ninyo, kakaripas na siguro kayo ng takbo. Iiwasan nyo na, lalayuan nyo na. At lalo na ang mga ketongin nung panahon ni Jesus Nazareno, nilalayuan sila, kinamumuhian sila, at animoy mistulang patay na ang turing sa kanila. Kaya yung mga tao noon, kapag nakasalubong ng ketongin, kumakaripas ng takbo. Pinandidirihan nila. Pero ano raw ginawa ni Jesus Nazareno? Si Jesus Nazareno na walang kapagod-pagod, walang kasawa-sawa, sa halip na iwasan niya, hinawakan pa niya, nilapitan pa niya, at pinagaling niya. Bakit malakas ang loob ni Jesus Nazareno? Sapagkat alam niya, hindi siya mahahawa sa ketonging ito. Sa halip, siya ang nakahawa sa taong ito. Opo, mga kapatid, ito ang kapangyarihan ni Jesus Nazareno. Hindi siya nahahawa, siya ang nangahawa. Kaya nga siguro ganun din tayo. Kaya nga, kanina sumilip ako. Nakapila na sa pahalik, sa paghawak sa paanan ng mahal na poon. Siguro nga kaya kahapon, ang dami-daming dumalo sa traslasyon. Ang daming gustong kumapit sa krus, makapunas sa Kanya, sapagkat naniniwala tayo, siya ang makapangyarihang makahawa sa atin. Sabi nga ng isang pare, kaya siguro nga ang mga deboto, ayaw bumitaw sa andas, ayaw bumitaw sa poon. Kasi sa totoo lang, siya ang ayaw bumitaw sa atin. Siya ang kumakapit sa atin. Kaya nga't ito po yung ipagdasal natin, mga kapatid. Talagang mahawa tayo sa Kanya.
Talagang lumipat sa atin ang kanyang buhay. Sayang naman, kung kahapon naglambitin ka pa sa krus, 10 oras ka sa prosesyon, ngayon, balik sa dati, magagalitin ka na uli, nangaaway ka na uli, nandadaya ka naman. Sayang, sana talagang mahawa tayo ni Jesus Nazareno. Ang tunay na deboto, nahahawa sa Kanya. Sana mahawa tayo sa kabutihan niya, sa pagiging mapatawarin niya, sa pagiging matulungin niya, sa pagiging makatotohanan niya. Sapagkat yun ang ibig sabihin ng tunay na pinaghimalaan ng Nazareno. Ito yung ipagdasal natin sa bawat isa. Siya ang mabuhay sa atin, manuot nawa ang mga katangian ng Nazareno sa atin. Yun ang ibig sabihin ng viva, mabuhay, mabuhay siya sa atin. Dahil kung sa bandang huli, hindi tayo nahawa sa Kanya, ipagdasal nating madagdagan pa ang ating pananalig at pagtawag sa Kanya. Kaya nawa kung papaano tayo kumapit sa Kanya, hayaan din natin siyang kumapit sa atin upang sa gayon ang kapangyarihan niya, ang buhay niya, ang siyang mabuhay sa atin. Kaya't sama-sama po tayong magdasal. Mahal na Poong Jesus Nazareno, narito pa rin kami, iyong mga deboto at alagad. Walang pagod, walang sawa, walang hinto, sapagkat alam namin, ikaw ang naunang hindi nagsasawa, napapagod at humihinto para kami tulungan at pagpalain. Kaya nga't sa pagkapit namin sa iyo, hawakan niyo din po kami. Pagalingin niyo po kami. Baguhin niyo po kami. Nawa, ang lahat ng nasa iyo na kabutihan ay manahan din sa amin. Nananalangin kami ng lubos. Linisin niyo po ang aming puso upang mahawa kami sa iyo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.